Agi ka, Hans? O, dali, ayan, lakat na kamo. Ay, mainit. O, dali, ana bila ba? Nagkiay-kiay ang mga lilintian.
Mami, wala na tugtog ko sa inyo na balay.
Hans, ato ba nga may sakon? <laughs>
Mami pa, ah, gago na tisoy, oh.
Pahigadan sa may motor.
Gago na tisoy. Uy, bakba mo.
Hans, hindi magkiay-kiay. Abot na lang.
Pero nga matagal, ikaw matagal sa akin dito. Nangitan pagpagtonyo.
Mm.
Agay sa bilay magtago ko ni mama, pero ako tago ni mama ni mama eh.
Mitan, mitan.
Ako tago ni mama eh ako ni.
Bila, mikador, Tonyo.
Di siya kami, siya matakot sa akin ni Day. Oo. Takot na Padakin ba na kok ba?
Nanay.
<laughs> Naibang sa Bila ya.
Ala bata pa ni tao ko si Bilay Papa ya. Kaya.
Hindi ah. Mm.
Hindi. Hindi.
Hindi ah.
Hindi ako.
Motor sapatos.
Ay, abot ito ang lipstick.
Ay, ako princess ina.
Ay, abaw.
Hindi ako princess ina. Oo, paida.
Hindi lang ah.
Oh, may ito sa iyo sa atin.
Hiram lang.
Mama.
Hindi mag-ano.
Hari ka di de.
Nagarinampa sila ng tablas yan may lipstick.
Marinang bulaan na sila kami tatlo.
Hmm, ipangsul ko sa sako. <laughs>
Kami ba't pala dahil na mga bulahe?
Hindi ah. Hindi ah.
Ay, abot.
Di ah, wala pa ba?
Hans, diretso na Hans. Bo, ambot si.
Kaya po yung gago yung lagi hindi ka buso?
<laughs>
Dahil pa lang tabi.
Babae lang.
Ano pa, may make up pag isa. Ara na si Pasya na na.
Wala ah.
Wala tao sa may
Wala. Tungloy lang.
Uy, oh.
<laughs> Oh, Hans, hinay-hinay lang.
Uy. Sila, sila, sila. Sila, dagdag na pila. Wala, padagdag na si Bila.
Ano ko, ano ko?
Hoy!
Hinay-hinay lang, Bill.
Ako gani ay, hinay nalakas sa estrada. Ay na! Kabalo ka ako ng ba't eh.